Isa sa mga pangangailangan ng tao ay yung attention. Hindi lang yung mapansin, ha, kundi yung mapahalagahan. Yung ma-appreciate ka at maramdaman mo na binibigyan ka ng importansya. Kaya lang sa panahon natin ngayon, naku, kung saan-saan natin hinahanap o binabase ang pagtanggap. Minsan sa post sa social media, na pag walang nag-like, eh feeling mo dumaan ka lang sa newsfeed ng iba nang hindi pinapansin. Minsan naman sa mga kaibigan. Yun bang kung yung iba, eh pansin agad at binabati pag dumarating. Ikaw naman eh, nagpabalik-balik na tapos eh, hindi pa rin namamalayan. Yung hindi mo na inaasamang maging sikat, mapansin lang okay na, pero hindi pa rin eh. Yan yung feeling na parang relate na relate ka sa isang item sa live selling na paulit-ulit nang pinapakita pero walang nagmamine. Hindi man lahat gusto mo pansinin ka, pero merong ilan ang pagpansin nila mahalaga sa'yo. Kaya pag wala yon, malungkot talaga. Ito ang mahalaga mong tandaan. Hindi lahat ng ayaw sa iyo ay dapat mong ikabahala. Huwag mong problemahin yon. Minsan sila ang may problema at hindi ikaw. Kung magkaiba kayo ng values at paniniwala tapos ayaw nila sa'yo, ayos lang din yon. Hindi ka asam-asam ang pagpansin ng maling tao. Pero dapat matuto ka ding maunawaan kung sino ang dapat mong pahalagahan at kung kaninong atensyon ang importante. O, sabi nga ng Bible ganito. Kaya iwasan mo ang masasamang hilig ng kabataan. Pagsikapan mong mamuhay ng matuwid, tapat, mapagmahal, at may mabuting pakikitungo sa kapwa, kasama ng mga tumatawag sa Panginoon ng may malinis na puso. Tamang tao, tamang values, yan. Yan ang tamang gustuhin. Para mangyari yan, dapat nasa tamang grupo ka din. Hindi lahat magugustuhan ka, okay lang yon. Basta ang mahalaga, doon ka sa tama. Habang ginagawa mo ang tama, maiipon din sa paligid mo ang tamang tao. Panghawakan mo yan. Asa ka pa.